Bulaklak o pera?
Okay lang ba palitan ko, sir?
Nay, kamusta po?
Hello. Ito, mabuti naman.
Okay po. Nay, di ba malapit na araw ng puso? Papalaro na lang kayo. Ano ba gusto niyo, pera o bulaklak?
Pera.
Pera. Bakit po pera?
Pambili ng makain eh.
Okay po.
Pambili ng pagkain, oo.
Panggastos. Opo, okay po. Ayaw niyo bulaklak. Sige po, Nay, kunin niyo kung anong gusto niyo. Nay, meron ako dito 500.
Oo.
Meron din ako bulaklak, di ba? So, Nay, pili kayo. Bigay ko sa inyo kung anong pipiliin niyo.
Pera na lang, anak, kasi yung kailangan.
Pera gusto niyo.
Oo.
Nay, di ba malapit na araw ng puso?
Opo.
Ayaw niyo bulaklak.
Wala naman po akong pagreregaluhan eh.
Eh, walang regalo.
Opo, wala.
Pero natanggap kayo bulaklak.
Tanggap din kung may
Tanggap din. So, ano gusto niyo na yun? Sige, Nay, hawak niyo. Ano gusto niyo?
Pera na lang na, anak.
Sige, Nay, kunin niyo na lang kung anong gusto niyo. Nay, meron ako dito 500.
Oo.
Meron din ako bulaklak. Ano po gusto niyo sa dalawa?
Ayun, pera na lang po. Para may pambili po ako ng bigas.
Pambili bigas. O ayaw niyo bulaklak?
Ano na lang po. Ay, pag ako po, pera na lang po.
Pera, pera gusto niyo.
Opo.
Sige, Nay, kunin niyo kung anong gusto niyo. Nay, ano po yun?
Mais, sir.
Mais?
Oo, sir.
50?
Oo, sir. 10.
Okay, sige, Nay. Baba niyo muna. Saglit lang, Nay. Palaruin ko kayo. Okay lang sa inyo?
Oo, sir. Anong laro, sir?
Laro, papiliin lang ko kayo.
Wala pong bayad.
Wala po bayad. Okay? Meron ako dito pera.
Oo, sir.
Meron din ako dito bulaklak.
Oo, sir.
Di ba? So, pili kayo kung anong gusto nyo. Bigay ko na lang sa inyo. Yung pera o bulaklak?
<laughs> Gusto kong pera para may puhunan. Pero gusto ko rin bulaklak.
Kaya lang wala akong puhunan.
So gusto niyo bulaklak, pero wala kayo puhunan kaya kailangan niyo pera.
Oo, sir.
Ganon po ba?
Oo, sir.
Ganito na lang ate, pili na lang kayo isa. Kung anong gusto niyo, hindi ko pwede ibigay dalawa.
Oo, sir.
Laro lang to, isa lang pipiliin niyo kung anong gusto niyo. Pera o bulaklak?
Bulaklak na lang, sir, kasi hindi pa ako nakatanggap noon hanggang ngayon ang bulaklak.
Bulaklak ang gusto niyo.
Oo, sir.
Oh, kala ko pera, perang kailangan niyo.
Hindi, bulaklak na lang, sir.
Bulaklak na lang.
Oo, sige.
Sigurado kayo?
Oo, hindi pa ako nakatanggap ng bulaklak.
Kahit kailan?
Oo, sir.
Hindi kayo nagtanggap ng bulaklak?
Hindi.
Di ba malapit na araw ng puso?
<laughs>
Ah, may nagtanggap pa kayo dati?
Wala, sir.
Wala talaga?
Oo, sir.
Nay, dagdag ko na lang 500, bali 1,000. Ano po gusto nyo? Bulaklak or pera?
Bulaklak na lang, sir.
Bulaklak pa rin?
Oo, sir.
Di ba 1,000 na?
Hindi, bulaklak na lang, sir.
Kay <laughs> Ganun po ba?
Kasi hindi pa ako nakatanggap ng bulaklak. Oo, sir.
Wait lang ate ha, sandali. Ate, 1,500 na. Ano po ba gusto nyo na yung dagdag ko na ulit 500? Bulaklak o pera?
Okay lang ba palitan ko, sir?
Okay po, sige. Ano ba gusto nyo na yun? Pera o bulaklak?
Ah, pera, sir.
Pera.
Oo, sir.
Bakit po pera?
Para may puhunan ako, sir.
Di ba sabi niyo kanina, hindi niyo tanggap bulaklak kahit kailan?
Oo, sir.
Pero na yun, pera gusto niyo.
Pera na lang, sir, kasi wala akong pera pampuhunan. Ah, gusto ko bulaklak, sir. Kaya lang wala akong pera.
So, wala kayo pera, kaya kailangan niyo pera pampahunan.
Oo, sir.
Ayaw niyo bulaklak.
Oo, sir.
Ah, okay. Ganito na lang, Nay. Ano pinili niyo yung una?
Bulaklak, sir.
Bulaklak. So, bulaklak ang bigay ko sa inyo, ah. Eh, hindi pera. Kasi yan ang una gusto niyo.
Oo, sir.
Yan ang una pinili niyo.
Oo, sir. Okay lang, sir.
Okay lang.
Sayang, may 1.5 sana ako.
Oo nga po, may 1.5 kayo sana kaso meron kayo napili niyo una, ito, yung bulaklak. Tinitry ko lang kung hanggang saan kaya niyo maggusto bulaklak. Yung bulaklak pinili niyo una, di ba? So ito yung bibigay ko sa inyo.
Oo, sir. Oo.
Okay po? Sige, sandali, baba ako ate.
Oo.
Ate, ito yung pinili niyo, di ba? Una. So, ito yung binigay ko sa inyo. Kunin niyo yung bulaklak.
<laughs> Hindi ako makapaniwala, sir.
Hindi kayo makapaniwala.
Oo, sir. Kasi, ano, sir, ngayon lang ako nakaano ganito, sir. <laughs> Sir,
Okay lang kayo?
kinakabahan ako, sir.
Okay lang.
Maraming salamat, sir, para sa akin, sir.
Okay po.
Hindi pa rin ako makapaniwala, sir.
Oo, masaya kayo, ate.
Masaya, sir, kaya <laughs> parang ano, sir, parang hindi ako naniniwala, sir, na ganitong nangyari sa akin ngayong araw.
Hindi kayo naniniwala.
O, parang ano lang, sir, kasi, sir, parang may kinakabahan ako, sir. Kasi ngayon lang talaga ako, sir, nakatanggap ng ganito. Simula. Malaki na, sir, tulong niyo sa akin.
Hmm.
Maraming maraming salamat, sir. Binigay niyo sa akin.
Oo, okay. Okay. Okay, okay, Nay, kasi deserve niyo, kailangan niyo.
Ano, sir, kasi <laughs> kinakabahan ako. Ngayon lang kasi ako, sir, nakatanggap ng ganito.
Ngayon lang kayo nagtanggap.
Oo, sir. Mula nung hanggang ngayon, sir, ngayon lang ako nakakita ng ganito, nakatanggap. Kunti-kunti lang paninda ko, sir.
Ilan taon na kayo nagtinda?
Simula nung, ano, sir, 1992.
Simula 1992, na ganito kayo, ngayon lang tanggap niyo.
Oo, sir. Oo, sir. Oo, sir. Ngayon lang, sir. Oo, sir.
So 32 years na.
Oo, sir. Buti nakalapit ako dito sa inyo, sir.
Opo. Ate, masaya talaga ako pagtulong ko yung tao, sobra masipag katulad niyo. Oo. Di ba, Nay, kanina sabi niyo gusto niyo bulaklak, pero kailangan niyo pahunan.
Oo, sir.
So ito na may bulaklak, may pahunan.
Oo, sir. Oo, sir. Sir, maraming maraming salamat, sir.
Opo, ate. Okay lang, ate.
<laughs> Sir, thank you talaga, sir. Salamat, sir.